Natanong mo na rin ba ito ano ang mangyayari sa mundo bago ang wakas? Sinaysay ito ng Bible at kailangan nating mapakinggan ang videong ito. First of all, hindi ka magsisisi dahil merong kapahayagan ng Diyos na ipaparanas sa'yo habang pinapanood ito. Kaya, kailangan mong malaman ito. Magugulat ka sa mga bagay na ito because it is prophesied from the book of Daniel at ito pa yung mga magaganap. Ito yung panaginip ni Haring Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. Hindi niya maintindihan yung kanyang panaginip na ibinigay sa kanya ng Panginoon na mangyayari sa huling panahon mula sa kanyang paghahari hanggang sa katapusan ng paghahari dito sa mundo. Ang isang mahirap pa dito, hindi niya na maalala yung detailed ng kanyang panaginip. Nagpatawag siya ng maraming matatalinong tao sa lamangkero, ngunit hindi ito mapaliwanag. Hindi rin masabi kung ano yung kanyang panaginip. At merong propeta ng Diyos na ang pangalan ay Daniel. Si Prophet Daniel po nakapagpaliwanag ng mangyayari po sa huling panahon sa panaginip ni Nebuchadnezzar. Dito kayo magugulat mga kapatid, sapagkat napanaginipan ito ni Haring Nebuchadnezzar, ngunit isinalaysay din at ipinaliwanag din sa pangungusap ng Diyos kay Prophet Daniel at isinalaysay ito ni Daniel kay Haring Nebuchadnezzar. Daniel chapter two verse twenty-nine hanggang thirty-one, habang natutulog po kayo, mahal na hari, nananaginip kayo tungkol sa mangyayari sa hinaharap. Ipinapalam ito sa inyo ng Diyos na tagapagpahayag ng mga mahiwagang bagay. At inihayag sa akin ng Diyos ang inyong panaginip hindi dahil sa mas matalino ako kaysa sa iba, kundi para mapaliwanag ko sa inyo at maintindihan nyo ang gumugulo sa inyong isipan. Ito po ang inyong panaginip. May nakita kayong malaking rebulto na nakakasilaw, nakatayo sa inyong harapan at nakakatakot tingnan. Kung ipipicturize po natin yung panaginip ni Haring Nebuchadnezzar at ini-explain ni Daniel, ito po yung itsura. Yung isang napakalaking rebulto na nakakasilaw at nakakatakot tingnan. Magtataka kayo, bakit kay Haring Nebuchadnezzar ipinakita yung vision o yung panaginip na magaganap po sa kasaysayan ng mundo at mangyayari sa huling kapanahunan ng ating mundo. Ang Daniel chapter two ay konektado sa Revelation. Ang Babylon po kasi mga kapatid ay six times na nabanggit sa Revelation dahil merong sinabi ang Revelation na sa pagdating ng Panginoong Hesus, ipapakita ng Diyos na ang kanyang kaharian sa buong mundo at kinapal ang mananatili magpakailanman. Ang Babylon is the first civilization country or kingdom, isang tanyag, makapangyarihang bansa at kaharian. Sa pagre-reign ng Babylon Empire, dito isinalaysay at pinakita kay Haring Nebuchadnezzar yung mga naganap na po sa kasaysayan ng mundo at magaganap sa mga huling panahon. Kung ikukumpara natin ang Babylon Empire sa panahon nila, parang sila yung U S sa panahon po natin. Makapangyarihan, tanyag, sikat po, at sibilisado.
Nakaptib ang Israel nation dahil sa pagtalikod nila sa Panginoon. Kaya pinahintulutan ng Panginoong Diyos na ang Israel ay masakop sa pamamahala ni Haring Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. At ito yung pinakita kay Haring Nebuchadnezzar sa kanyang paghahari sa kanyang kapanahunan. Sa kanyang panaginip, ito'y nakakakilabot, nabagbag ang kanyang damdamin at hindi niya maalala. At si Propeta Daniel ang nakapagpaliwanag ng lahat ng ito. Daniel chapter two verse thirty-one hanggang thirty-six. Ito po ang inyong panaginip. May nakita kayong malaking rebulto na nakakasilaw na nakatayo sa inyong harapan at nakakatakot tingnan. Ang ulo nito ay purong ginto. Ang mga bisig at dibdib ay pilak. Ang tiyan at hita ay tanso. Ang kanyang mga binti ay bakal at ang kanyang mga paa naman ay bakal at luwad. At habang tinitingnan niyo po ang rebulto, may batong natipak na hindi kagagawan ng tao. Tumama ito sa mga paang bakal at luwad ng rebulto at nawasak ang kanyang mga paa. Agad namang nadurog ang buong rebulto na gawa sa bakal, luwad, tanso, pilak at ginto. At parang naging ipa sa giikan na ipinadpad ng hangin kung saan-saan. Pero ang batong bumagsak sa paa ng rebulto ay naging malaking bundok at pumuno sa buong mundo. Ang ulong ginto ay sumisimbolo sa Babylon Empire na tinatawag na Gold Empire. Tumagal ang Babylon Empire sa panahon ng six hundred five to five hundred thirty-nine B C. Napakayaman na kaharian, napakayaman na bansa dahil yari sa ginto. Meron tinatawag na Temple of Marduk made by gold. Makikita nyo rin po, isa sa ancient wonders of the world ay yung Hanging Garden of Babylon. Sa kagustuhan nila na mag-reign ng mahabang panahon, ito yung naka-scribe sa bricks. Made it last forever. Ngunit may kapanahunan lang ang kanilang paghahari. Daniel chapter two verse thirty-eight, ipinasakop niya sa inyo ang mga tao, mga hayop at mga ibon sa lahat ng dako. Kayo ang sumisimbolo sa gintong ulo ng rebulto. Merong katapusan rin po. Kaya merong sumunod na kaharian doon sa simbolismo ng rebulto. Daniel chapter two verse thirty-nine, ang susunod sa inyong kaharian ay mas mahina kaysa sa inyo. Ang kahariang naghari sa buong mundo pagkatapos ng Babylon Empire ay tinatawag na Medo-Persia, the Silver Empire. Tanyag sa pakikipaglaban ng Medo-Persia sa paggamit ng mga kagamitang pilak na pandigma. Nakalagay sa Cyrus Cylinder yung pagsakop at pagkatalo ng Babylon Empire sa kamay ng Medo-Persia, sa Silver Empire, sa pamumuno ni King Cyrus of Persia with King Darius. Tumagal ng one hundred fifty years.
na nakalagay po at na-prophesy sa Bible ang paghahari po ng Medo-Persia. five hundred thirty-nine to three hundred thirty-one B C, naging pinakamakapangyarihan ngunit hindi rin nagtagal na imperyo. Pangatlo, yung Bronze Empire sa pagro-rule ni Alexander the Great. Ang Bronze Empire ang tumalo sa buong Medo-Persia. Ang kanilang kagamitang pandigma ay yari sa tanso. Daniel chapter two verse thirty-nine, ang ikatlong kaharian ay sumisimbolo ng tansong bahagi ng rebulto at ang kahariang ito ay maghahari sa buong mundo. Naghari ang Grecian Empire sa buong mundo sa loob ng three hundred thirty-one to one hundred sixty-eight B C, ngunit hindi rin ito nagtagal. Dahil sa pang-apat na imperyo na pumalit sa Bronze Empire ay yung tinatawag na Roman Empire, the Iron Kingdom. Ang Roman Empire na tinatawag na Iron Kingdom ay pinakamahabang naghari sa buong mundo sa loob ng one hundred sixty-eight B C hanggang four hundred seventy-six A D. Mahaba ang binti na sumisimbolo dahil mahaba ang naging paghahari ng Roman Empire sa buong mundo. Sa paghahari ng Roman Empire sa buong mundo, sa kahabaan po nito nasakop nila ang buong Europa, part of Asia at part of Africa. Napakaluwang po ng nasakop nila kung titingnan nyo po yung mapa ng Roma. At ang kagamitang pandigma na ginagamit po nila ay yari sa bakal. Kaya sila tinawag na Iron Kingdom. Pinakamalakas na nag-reign sa buong mundo ay ang Roman Empire. Kinikilala at tinitingnan ng karamihan ng Roman Empire na napakalakas at napakamakapangyarihan. Sa haba po ng kanilang paghahari sa buong mundo, sa rulership ng Roman Empire, ipinanganak ang ating tagapagligtas, ang Panginoong Hesus. Ganon din sa pagkapako ng Panginoong Hesus, sa rulership pa rin po ng Roman Empire. Daniel chapter two verse forty, at ang ikaapat na kaharian ay kasintatag ng bakal. Kung paanong ang bakal ay dumudurog, ang kahariang ito ay dudurog din ng ibang mga kaharian. Yung dalawang binting mahaba po ay sumisimbolo sa napakahabang pag-reign ng Roman Empire sa buong mundo. Kung isipin rin natin kung gaano katatag dahil sinasaysay ng Daniel chapter two na napakalakas at napakatibay na kayang dumurog ng kahit anong kaharian that time. Dahil yung bakal at yung bakal, kapag pinagdikit, yung pampipi kahit anong durugin po niya na bagay ay mawawasak at masisira. Ganong katatag at ini-explain ng Daniel chapter two ang lakas ng imperyo ng Roma that time. Daniel chapter two verse forty-one, ang mga paa na yari sa bakal at luwad ay nangangahulugang mahahating kaharian, pero mananatili itong malakas dahil ikaw mismo ang nakakita na may halo itong bakal. Ang sumunod sa imperyo o sa kaharian na pumalit sa Iron Kingdom ay yung tinatawag na Mixed Iron and Clay Kingdom. Ang mga daliring bakal at luwad na mga paa ay nangangahulugan na may bahagi ang kaharian na matibay at may bahaging mahina. Ang pagsasama ng bakal at luwad ay nangangahulugang magkakaisa mga pinuno ng mga kahariang ito sa pamamagitan ng pag-aasawa ng magkaibang lahi.
Pero hindi rin magtatagal ang kanilang pagkakaisa katulad ng bakal at luwad na hindi maaaring paghaluin. Ang iron ay matatag kapag purong iron lang din, kapag bakal na made. At ang clay, matatag at matibay pag purong clay lang. Pero kapag pinagsama ito, magiging mahina po ito. At wala po kayo makikitang ganun. Ang tumutukoy sa sampung daliri ay yung tinatawag na Divided Europe. Ang Roma ay nahati sa sampung bahagi, England, Germany, sa France at Italy. Ano sa tingin nyo ang pinakamalakas na bansa sa panahon natin? Ang U S ay anak ng England. Kung alam nyo ito, let me know in the comment section. Tinatry na i-combine ang buong Europa. Tinry ni Napoleon Bonaparte, Charlemagne at Adolf Hitler. Kahit may European Union ay hindi pa rin magiging intact. Mula sa Gold Empire hanggang sa Mixed Iron and Clay Empire, ninety-nine percent ay naganap na po doon sa prophecy. At meron na lang tayong hinihintay sa kapanahonan natin. Yung isang kaharian na maghahari at wawasak sa buong kaharian na isinalaysay po ng Daniel chapter two. Na yung kaharian na tipak na bato na wawasak at dudurog doon sa paa ay ang kaharian ng Diyos na maghahari magpakailanman. Sa panahon ng mga haring ito, ang Diyos sa langit ay magtatayo ng isang kaharian na hindi babagsak kailanman. Hindi ito matatalo ng alinmang kaharian, kundi wawasakin pa niya ang lahat ng kaharian at mamanatili ito magpakailanman. Katulad ito ng iyong nakitang tipak na bato mula sa bundok na hindi kagagawa ng tao, na dumurog sa rebultong yari sa bakal, tanso, luwad, pilak at ginto. Tingnan nyo maigi, kapatid. Kung mapapansin mo, nandito na tayo sa huling part ng rebulto na wawasakin ng Panginoon yung gawa ng kaaway. Binibigyan lang niya ng time ang tao upang makapagsisi. At I pray na hindi ka makasama sa mga taong dadayain ng kaaway. Kung pwede lang, hindi na makasama ang mga tao. Pero dahil sa katigasan ng puso, pwedeng madaya ang tao. So I pray na habang pinapakinggan mo ito'y kumikilos ang Panginoon sa puso mo. It is not an accident na napapakinggan mo ito. Believe to Jesus. Believe to God. Believe to the Word of God. The gospel will spread throughout the world. Binibigyan tayo ngayon ng pagkakataon ng Diyos na ma-realize ang mga bagay na ito upang ma-share natin ito sa ating mga mahal sa buhay at sa ating mga makikilala pa lang. Ang prayer ko sa iyo'y mabakuran ka ng kapangyarihan ng banal na Espiritu at patuloy na lumago ang pananampalataya. At ang lahat ng ito ay maging lalim ng ating pananampalataya. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka namang natutunan, kapatid. Meron kang tanong, let me know in the comment section. Kung agree ka, follow, subscribe sa Facebook at YouTube. God bless. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito inyong lingkod. God bless po.